Pamimiliin kita.
Ah.
Cash o itong mystery item ko.
It's na.
It's na.
Lugi ka pa sa akin.
Okay lang yun. So, bali nandito ako ngayon sa Best Friend Car Wash and Detailing dito sa uh, Malolos, Bulacan, malapit sa crossing. So, nagpagawa ako ng sasakyan, pina-interior detailing ko yung kotse ko kasi uh, napasukan siya ng tubig baha. And then, ayun, ang problema ko ngayon from Malolos, Bulacan to uh, Malabon City, uh, di ko alam kung paano ako makauwi. Pwede akong mag-commute. Tama naman. Uh, meron naman siyang available na joyride dito para makauwi ako sa Malabon. Kaya lang, mas gusto ko sana follower ko yung maghahatid sa akin papuntang Malabon para masorpresa natin siya. So ako nang bahala sa kanya. Uh, basta importante, mahatid niya ako sa Malabon ng safe. Kahit anong motor, wala akong problema. So nag-post na ako sa page ko. Tapos uh, tignan natin kung sinong uh, makakarating o kung meron ba. Uwi na tayo. So yung rider na sumundo sa atin, siya yung nanalo ng <laughs> ignition coil. So ito siya.
May lalagay ka?
Ito lang.
Ano ba yan? Helmet?
T.
Ha?
Ayan.
Yun.
Si Katropang Gala.
Si ano yan eh?
<laughs> Si Jello.
Yelo.
<laughs>
Paano ko yan? Lagi kong na, nagkakilala lang kami sa sticker ng isa namin mong kaibigan na vlogger.
Oo.
Si Max.
Ah, si Max. Hmm.
Yun.
Eh, taga dito lang yan, di ba?
Hanggang...
Si Ma- sa Malolos?
Ha?
Si Max taga Malolos lang din.
Oo, nandyan sa Bulacan, Bulacan. Nakasalubong ko kanina, naka big bike.
Ah. Tinag nga din yun eh.
Dala yung...
Tinag kanina sa comment section eh. Pero ba sandalan yan?
Pwede naman. Pa-quarantine natin kay D C mo na pag, pag natanggal.
<laughs> Okay.
Okay ba?
Tara, let's go.
Hindi na tayo lumubog.
Eh, tabi mo nga muna dyan sa gilid. Ah.
Okay ka na, pre.
Hindi, ang sakit na ng puwet ko.
<laughs>
Ah! Wait lang.
Sige, bro.
Uh.
Umuusok na.
Ay, nako. Uh.
Galing ka lang bang bahay nun?
Hmm. Pero taga Malolos ka talaga.
Hmm, Malolos talaga.
Buti nakita mo agad yung post ko.
Na, nakita ko pag open ko ng F B, ikaw nakabungad eh.
Oo.
Tapos nakita ko yung car wash nga. Eh, sabi ko dito ka nagpapalinis ah.
Tara.
Talaga, hukayin yung ano, ilog. Ano, kaya na?
Ah.
Marami pa po eh.
Ah. Uh.
Wait lang, hintayin mo ako. So, andito na ako sa bahay mga dre, natin niya, niya na ako. Ngayon, hindi pa ako nagbabayad sa kanya. Papipiliin ko siya, cash o tong mystery items natin. Yung mystery items natin, ayan, meron tayong... So, pinili ko yan kasi naka-Raider one fifty siya. So, pinili ko yung, pinili ko yung mga items na magagamit niya. Kasi yung dala ko, meron pang scooter eh. So, pinalitan ko na lang ng iba. And then, yung suot kong helmet kanina ito, ah, uh, bigay ko na lang sa kanya. Maganda naman yung helmet niya eh. Kaya lang siguro, ah, uh, uh, promise ko naman to sa vlog na to. And then, malay mo, para sa asawa niya, di ba? May magamit din sila. So, let's go. Ito, papipiliin kita.
Bibigyan mo na naman ako pa ba?
Papipiliin kita.
Ah.
Cash o itong mystery item ko.
<laughs>
<laughs>
Yan na lang, mystery item.
Dadan.
Ay.
Mystery item, sigurado ka.
Oo, yan na lang.
So,
Kikitain ko pa naman yung cash eh.
ah, oh, bago yung mystery item, ito yung gamit kong helmet kanina.
<laughs> Oh.
Ah, maganda naman yung helmet mo. Para sa asawa mo na lang. Oh.
Ayun, sakto.
Bago yan.
<laughs>
Kanina ko lang ito sinuot.
Oo nga eh.
Ito lang yung ano, yung extra ano niya, ah, visor nandito.
Okay.
Oh, sa'yo na to.
Sabi na eh. <laughs>
Naku, baka mapuno yung box mo.
Hindi, wala laman.
Ah, sigurado ka. <laughs> Oh, sa'yo na yan.
Thank you.
Tapos, ito. Oh, ito yung pinaghirapan mo. Ito, brake hose to, harap ang harap likod.
Oh, harap likod.
Braided hose siya. Ah, ito, ninety-five centimeters. Kung sa millimeter, nine hundred fifty millimeters.
Oo.
Ito pang harap to. Ito naman pang likod.
Pangarap.
fifty-five lang.
Oo.
Tapos, oh, ah, brake pad.
Naalala ko sa akin. Sakto.
Brake pad, tapos, chain cleaner. Ayun.
Oy, oy. Naka-R K din ako eh. Lagi daw kay Boss Philip.
Oh, ito, black scale. Ayos ah.
Sabi na eh.
<laughs>
<laughs> Tatanungin ko pa naman sa'yo kanina yan.
Alapag muna natin dito, mabigat eh.
Loaded.
Tapos, mga dala ko kasi kanina, may pang scooter.
Hmm.
So, pinalitan ko na lang. O, ito, para sa motor mo, steering cone.
Oy.
O, mga pang maintenance mo, sagot ko na.
Bagay, bagay na bagay sa Bulacan to.
Di ba? O, lastly, syempre langis mo.
Oo, seven.
O.
Ang Raider talaga yan eh.
O.
Thank you.
Ano, sunod ba? Cash o ito?
Sulit. Sulit.
<laughs> O.
Kikitain pa yung cash eh. Eto, di naman ma...
Tsaka magkano yan?
One time, big time to.
Etong brake hose lang eh.
Ito pa lang eh.
Isang libo na isa eh. O, di ba?
Hindi ko nga ma-on the spot yan.
<laughs>
Hindi katulad ng cash. Mapaghirapan pa eh.
Di ba? Tsaka saglit lang. Kikita mo agad.
Bigyan mo pa ako helmet.
Ay na yan. Para sa iyo talaga.
Thank you.
O.
<laughs> Quits na.
Fix na.
Lugi ka pa sa akin.
Okay lang yan. Basta importante, masaya ka.
Sabi ko expect to ah. Nanalo na ng ignition coil.
O, di ba?
Na-tiyempo pa.
Pero di ko nga ina-expect na ano eh. Na ikaw yung paghatid sa akin.
Ha?
Siyempre, ang dami rin kasi nag-P M. Paunahan lang talaga eh.
Andun lang ako sa kabilang kalsada eh. <laughs>
O, buti, buti nagpunta ka agad. Kasi may isa lang papunta din.
Pwede na?
Okay na yan.
<laughs> Dre, maraming salamat.
<laughs> Thank you din, thank you. Mag-ingat ka.
Second time na to.
Okay lang yan.
Thank you. Pahinga mo na yung pet mo.
Kaya nga, <laughs> sakit na pwede ko.
<laughs> Magugulat misis ko. Kasi tumatawag kanina, hindi ko nasagot eh. Baka akalain ng babae ako. <laughs>
<laughs>